Nadine Samonte, inaming nagmukhang kawawa sa G M A Gala Night.
At para sa aking balitang showbiz, naglabas ng saloobin si Nadine Samonte patungkol sa sinapit niya sa G M A Gala kamakailan. Ito'y matapos di umano na imbitahan ng aktres sa G M A Gala ngunit pinagkaitan ng pwesto para bigyang daan ang mga influencer. Lalo pang naging laman ng usap-usapan sa social media matapos mag-grant ang kanyang kaibigan at stylish na si Miss Keith Manila. Ayon kay Miss Keith, hindi patas ang pagtrato sa mga staff sa isang partikular na artista sa ginanap na gala. Sa kabila ng hindi direktang pagpapangalan kay Samonte, ibinahagi niya ang Audrey Hepburn-inspired look ng artista sa G M A Gala at isinulat sa caption na, "She deserves a seat at the table." Dahil sa mga post na ito, nakonekta ng netizen na si Samonte ang artista na nauukol sa issue. Sa pahayag ng aktres sa pep dot p h, hindi naman umano niya hinihingi ang V I P treatment, subalit sana'y naging patas umano ang pagtrato sa mga artista. Tila hindi itinanggi ni Nadine na sumama ang loob niya, ngunit thankful daw siya sa G M A dahil sa magandang show na binigay sa kanya at sa opportunity.